May lisensya ka ba?
Kaya mahirap, sir, pala.
Naku, yung kamot pa lang ng ulo mo, alanganin na ako eh. Wala, ano? Wala. Nako. So,
Sa kaibigan.
nako po, wala pang plaka. Ba't ka nagmamaneho ng walang lisensya?
Sir, pagod na lang.
Kahit na, saan ka galing?
Palengke po, bumili po ng
Saan yung palengke?
mal- malaki po.
Saan? Galing ka dito eh. Saan, saan yung palengke?
Dito po ako galing po. Tuloy po.
Ay, nako.
Sir, ano pong balwe violation?
And ano pre, ang violation na ano sa akin, no helmet, license without.
Walang hel-, walang helmet, walang no license.
Sir, pa ba sir, ito lang po kasi yung trabaho ko, sir.
Ang, ang, ah,
Sige, sige, ito, tatlo to, tatlo, tatlo itong parating.
Kasi kasi ano po kasi yung trabaho ko, dahil mahirap lang po kasi ako, sir, eh.
kaya nga, eh, hindi naman natin pe-, pwedeng pagbigyan dahil mahirap kayo.
Nangungupahan lang po ako, sir.
Ayaw nyo rin naman na pinagbibigyan namin ng mayaman. Di ba? Pag yung mayaman nagsasabing, anak ako ni Mayor, anak ako ni Senador, ayaw nyo rin marinig yun na papagbigyan namin, di ba?
Sige po.
So, hindi rin naman pe-, pwede. Ayaw rin naman nila marinig na porket mahirap kayo, papagbigyan namin kayo, exempted kayo sa batas. Eh, nagkamali, pinagamit mo, walang helmet. Eh, paano kung may nangyari dyan? Mas malaki pa ang babayaran mo. Dahil pinagamit mo yung motor, walang helmet, walang lisensya, kargo de konsensya mo pa yon. Di ba? So, mayaman, mahirap, pare-pareho tayo sa batas.
Sige.
Di ba? Hindi dapat kayo pagbigyan dahil mahirap kayo.
Opo.
Likewise, hindi rin dapat pagbigyan porket nakapwesto sa gobyerno at mayaman.
Opo, opo.
Tama? So, patas tayong lahat.
Sige po.
Okay. So, ngayon, ang gagawin lang dyan, kukunin doon.
Eto 'Di sir, gusto ko po makuha yung motor ko tapos yung lisensya ko titikitan na lang po, puwede po ba yun?
Magbabayad. Hmm, hindi pe pwede, nakarga na. At saka hindi ikaw, at the time of apprehension, hindi naman ikaw ang nagmamaneho. Siya naman. Kaya namin tinikitan, walang helmet.
Opo.
Initial violation. Hindi naman namin alam kung may lisensya siya, wala eh, di ba? So, walang helmet, titikitan, pero ng lisensya, walang lisensya.
Sige po. Opo. Opo.
So, impoundable. Hindi naman impoundable ang walang helmet. one thousand five hundred lang yan.
Opo.
Di ba? Eh kaso walang helmet, wala pang lisensya.
Sir, baka puwede
Yun ang problema natin ngayon. Ngayon, ganito. Kahit anong pakiusap mo, hindi natin maibababa yan. Naisampa na.
Sige po.
Bawal sa protocol namin yan.
Opo.
So ngayon, ang gagawin mo, kailangan mo na lang kunin doon sa Marikina. Okay?
Pagpapagudan ko pa po. Sige po, o okey okey lang okey lang po kasi ano niyo
Hindi. One, isa, kung, kung kailangan mo yung motor, manghiram ka muna ng isang libo para makuha yon.
Oh, sige.
Pero ang problema kasi siya nagmamaneho, kailangan ko ng, ng clearance, di ba? Kailangan pa, wala nga eh.
May lisensya ka ba?
Siya ang may-ari ng motor.
Ikaw may-ari.
Oo, eh nagmamaneho siya, nahuli, walang helmet.
Sige lang po, okey lang po, okey lang.
Hindi, ang kailangan mo ngayon gawin, kasi kailangan pang kumuha ng clearance yan.
Teka, O R C R na kanino?
Yung O R C R.
Ayun.
Yung lisensya po, sir, nandun po sa may motor. Kasi
Motor ko po.
Kaya nga.
po, hindi ko po sina, hindi ko po alam eh.
Kanino lisensya?
Sa akin po.
Ah, sa'yo. Nandun, siguro sure ka.
Opo, opo.
O, hindi pagdating mo doon, di kunin na lang.
Kaya lang.
Sige po.
Sige.
Sa may Marikina mo.
So, tuwa na.
Sige po, okey lang. Okey lang po kasi kakamal
Pagpababa ka muna ng tama, hindi ka rin bibigay sa iyan pag lasing ka.
May ano ba?
kakamali ko
Hindi po, ayun nga yun po eh, sir. Kaya nga po ano eh,
Hmm.
kakamalian ko rin po.
nakisuyo po sa akin eh.
Mali, alam ko pong mali ako talaga.
<clears throat> Okay. So, ay ayoko maririnig na mahirap kayo, papagbigyan kayo kasi hindi rin namin pinagbibigyan ng mayaman.
Wala. Opo, sige.
So, maging patas tayo sa lahat.
Gets ko po yung sinasabi niyo. Wala po, wala pong
Okay. Sige.